Professor Astro del Castillo, uh, Economist Professor Castillo, uh, del Castillo. Sir, magandang umaga. This is Aljo Bendijo.
Aljo, magandang umaga, magandang umaga sa ating mga kababayan.
Opo. Uh, Prof, nakuha ng Pilipinas, malaking panalo ito sa kalakalan. Matapos alisin nga ng Amerika ang tarifa sa mahigit isang bilyong dolyar na halaga ng mga produktong agrikultural ng, ng bansa, ah, pati na rin sa iba't ibang mga in- industrial goods na ika nga magbibigay daan para halos kalahati ng kabuang export ng Pilipinas sa U S makapasok duty free. O ano po ang sa tingin ninyo magandang epekto nito sa ating ekonomiya?
No, uh, talagang uh, magandang balita ito, no? Uh, uh, ito ay malaking tulong sa ating export industry na malaki talaga ang contribution, malaki rin ang contribution sa ekonomiya, no, or sa ating pag-unlad, around twenty to twenty-five percent. So talagang ano, talagang uh, uh, magandang balita ito, no. Uh, uh, however, kailangan lang maging competitive pa rin ang ating mga farmers, lalo na sa produkto, sa presyo, no? Sa kadahilanan na hindi lang tayo naman ang nabigyan ng ganitong uh, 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 preferential uh, treatment, no? Uh, ito ay uh, uh, talagang uh, halos across the board or across the board, uh, na-offer rin to sa ibang bansa. So kailangan rin maging competitive tayo.
Mm-hmm. So itong pagtatanggal talaga ng taripa, ah, magpapalakas ba ito sa competitiveness, kakayahan natin ng uh, gumawa ng sariling uh, mga produkto, produkto Pilipino, makakalikha ng trabaho at uh, itong supply chain, mapapatatag ang supply chain?
Oo. Well, Aljo, uh, nakita naman natin sa historical trend, no? Uh, pag uh, nung uh, no, naging uh, bago itong kaguluhan sa taripa, sa bagong estratehiya ni uh, Donald Trump, uh, medyo maganda naman yung revenue contribution ng uh, export industry, no?
Mm.
Uh, lalo na sa sektor ng agrikultura. Uh, makakatulong to na malaki, uh, makakabawi ulit ang sektor na iyan, no? Uh, in terms of revenues, in terms of employment, no? Uh, but again, kailangan talaga nila maging competitive dahil uh, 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 ito ang uh, pagbaba na ito ay uh, hindi lang sa atin, no? Uh, pati sa ibang bansa na uh, lalo na yung mga agriculture commodities na wala ang Amerika, no? Uh, katulad sa atin, yung mga coconut, no? Yan yung mga talagang isa yung number one sa atin.
Mm, yan.
Yung coconut and other uh, byproducts, yes, mga mga fruits, mga pineapples, bananas, no?
Saging. Nyog.
Mga dried fruits, uh, mango, lalo na mangga, no?
Mangga, aha.
So, Talagang kailangan maging ano, maging competitive tayo. Uh, we've proven ourselves naman na maganda yung uh, uh, exports natin during the past years, no, even before Trump. But kailangan pa talagang palakasin. Mas maganda talaga, mas madami nag-export, madami nagmamanufacture ng uh, export uh, products para mas mapalakas ang ating uh, ekonomiya.
Kaya na nga't uh, pinag-aaralan ngayon ng D T I na mapasama rin ang garments, mga textiles at uh, furniture sa susunod na batch ng tariff exemptions.
Yes, tama. Uh, kailangan uh, this should not stop yung uh, our government, no, in negotiating more uh, preferred uh, uh, ta- uh, ano, no, tariff exemptions uh, or uh, lower tariffs for for us, no? Uh, para naman ma- mas mapalakas natin sa garments. Dati isa yan sa number one natin na export, no? Unfortunately, naiwan tayo. Naging very competitive yung galing sa ibang bansa katulad ng India at ng uh, ng Vietnam, no, ng Thailand. Uh, so we need to bring back that uh, energy. So dapat government should uh, continue to be aggressive, no, in uh, making uh, uh, deals, no, uh, preferential deals, no, para mas ma maka-access tayo sa ekonomiya ng uh, Amerika uh, through uh, lower tariffs.
Mm-hmm. Napansin ko lang dito po sa Pilipinas may mga green taxi. Na, nakita niyo ba yan? Kulay green ba yun?
Yes, yes, yes.
Galing Vietnam ito mga sasakyan ito. Opo, no? Sana'y aabot po tayo sa ganon, Professor, na tayo may sarili ng brand ng sasakyan. Proudly Filipino made.
Yes, Aljo, yan nga ang uh, talagang pinupush natin sa business, no, sa, sa academe na talagang uh, palakasin natin yung sektor ng agrikultura, yung sektor ng power and energy, no? Pag uh, napalakas mo ang power and energy, bababa ang uh, kuryente, may assured uh, supply, and magiging uh, ano, uh, makakatulong to sa cost of doing business ng uh, mga industries, no, na hopefully maka, maka maakit natin dito sa ating bansa.
Ito bang mga ingay politika ngayon, eh, bahagya bang naapektuhan ng ekonomiya ng bansa?
Well, Aljo, uh, malaki ang epekto, no? Uh, nakita naman natin mahina ang merkado, mahina ang uh, stocks, ang uh, peso against the U S dollar. Humina rin ang ating ekonomiya, no? four percent. Nakita rin natin paghina ng foreign direct investments. Nahina na rin, nakita rin natin yung paghina ng mga interest ng mga investors, both local and uh, uh, foreign, no? So, talagang sana maiayos na ito, no? Uh, sana mas makapag-focus rin ang gobyerno sa ekonomiya.
Uh, rather than sa politika. Sana makapag-focus uh, rin sa reforma, no? Hindi hindi lang sa panay, panay investigation. Dapat uh, kasabay ng investigation, mas malakas ang uh, focus sa reforma, no? Paano na ba ibibid yung mga bagong projects? Hindi na ba mangyayari yung dating nangyari? Uh, lalo na sa budget. Uh, wala na bang mga insertions? Maayos na ba talaga? Talaga ba ito ay uh, kasi uh, naka, naka, nakasabay sa Philippine Development Plan natin? Yan yung mga dapat tingnan natin, eh, no? Yan dapat ang iayos, no? Para manumbalik yung investments dito at yung gana at kumpiyansa ng mga ng mga mamumuhunan sa ating bansa.
Mm-hmm. Ngayon naman ay may mga kaso ng uh, naisampa yata. Opo. Uh, dito po sa mga individual na sangkot sa uh, flood control uh, anomaly. At inaasahan natin marami pang isusunod. At sinabi nga ng Pangulong Marcos Junior may maghihimas talaga ng rehas bago magpasko. Makakabawi ba ang ekonomiya ng Pilipinas sa uh, hakbang na ito ng Ombudsman na meron na pong na-file sa Sandiganbayan?
Well, uh, Aljo, makakatulong, no? Uh, pero mas uh, gusto nga sana natin uh, mas tutukan yung reforma. Ano ba itong mga institutional reforms, no? Ano ba yung natutunan natin dito sa mga pagnanakaw ng mga akusado, no? Uh, hindi na ba mauulit to? So talagang yung reforma ang number one sa amin. No? Tama yung investigasyon. Dapat lang naman. Dapat lang talaga may mapakulong. Pero alam mo, ang mga mamumuhunan, lalo na yung taga-ibang bansa, yung governance ang issue dyan eh. Ano ba yung mga reforma na, na nagawa na or ginagawa, no? At gagawin? Yan ang dapat nating tutukan.
Alright, maraming maraming salamat Professor Astro del Castillo, ekonomista. Good morning po!
Maraming salamat. Maraming salamat din sa ating mga kababayan. Mabuhay kayo.
Good morning, you. Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.